Ayan guys, punta kami ngayon. Saan nga tayo pupunta?
Mura, mura ba si Pedro Penduko?
Sa ano? Sa sa Glorieta kasi
Glorieta. Green Hills.
Glorieta.
bibili bibi, bibili siya ng ano eh ng bag.
Ang bag.
Bibili ka ng bag. So bibili pala si Lalay ng bag, aka
Oo.
L V.
Gab Gab.
L V na bag.
Ay, L V nga bag yung mamahalin.
Oo, Los Banson.
Siyempre,
Los Banson.
Oo.
bagong sahod si Lalay.
Ay, oo nga pala. Kasi pina-Gcash na eh sa kanya.
O kaya nga.
So, ayan, siya pala yung may, siya yung mayaman ngayon.
Yung budget niya ngayon three point eight million.
Ala, three point eight.
Oo.
Yung, yung ano namin, madre namin, andito din no, nagsuot.
Oo. seven point two million.
Siya yung madre namin ngayon. Nag, um, ang suot niya outfit for today. Uh, by the way, punta kami doon sa, um, aalis kami ngayon kasi mag, um,
Yung madre namin na pinalabas sa ano.
Kasi nakatuka ng pare.
maghahanap kami.
<laughs>
Ginoo ko papa.
Tara, Lai.
Dito kami ngayon sa bus.
Gusto ko sabihin niya may paninindigan sa sarili. So, alam niya naman kung sino gusto niya. So, which is good. Uh, sa verbal abuse naman, uh, I think, I mean, everyone has the
Dito sila.
Lakwa
Sa likod.
right
Guwapa Lalay.
palalay.
vote for who they want naman. And then, basta huwag niya lang dalhin siguro sa bahay yung, yung
Mm-mm. Guys, dito na kami ngayon. Papunta kami ng Green Hills. Uh, ayan sila. Mm.
Withdraw sa Jila. Jila.
Ayan guys, pagilog pa.
Pag-withdraw sa ba?
Nag-video ko.
Napamasahe nato sa baklay ta karon.
<laughs>
Withdraw sa two K.
Ay, mapay magkaka. Asa man? Ayan, dito na kami guys.
Sir, salamat, sir.
Dito kami mamimili kami dito ng um, kung anong makita namin, ang magustuhan namin ay bibilhin po namin. So dito tayo. So dito naman tayo sa pinakababa. Mm-mm, ang daming mga damit dito guys. Bagsakan ngayon. Mm. Ang daming bagsakang mga damit dito sa Baclaran. Diba? Mm.
Kanino?
fifty pesos.
So, dalawa for two hundred pesos. Saan nabili mo? Patingin.
Gucci, L V, tsaka Prada.
Ha? Good.
Kanina na lang ko para chuy-chuy.
Ah, yan pala.
Kani?
So, ay, nakabili na po si Bakang.
Ito Ito na lang.
Mm-mm. So, worth of two fifty dalawa. Bongga na rin. Okay na din siya, di ba? Hindi na rin logi. Plus, kanino yun, Kang? Yun, nabili mo. Oh, pasalubong mo?
Pasalubong. Diyan, pwede ko pang benta din kasi. Benta ko siya two hundred fifty dalawa. Benta ko na six fifty isa.
Oo. six fifty, isa ka ba? Ang, ma ang mahal naman.
Oo. Huwag mo sabihin sa edit ko na.
Bakit ang mahal? two fifty dalawa, tapos pag pagbenta mo six hundred ang isa.
Oo.
Bakit? Ang mahal.
Pamasahe sa barko.
Walang bibili.
Pamasahe sa barko. Mag-effort na tayo magdala.
Sa bagay. Pwede naman, pero pwede naman three hundred na lang.
Oo. six fifty gid ay.
six fifty gid ang isa.
Tapos kuha niyo six hundred na lang.
Yawa. Ibibenta niya six hundred fifty.
Oh, millionaire.
Oo. Mag, maging millionaire na.
Magandi kasi yan.
Pila na just five hash?
Mm-mm.
Ay, sa okay.
So dagdagan pa ni Bakang. So ayan na guys. So bibili po tayo today.
Ay, okay, kung bit na mo, Liberty, Liberty.
Ayan. So kayo, papayag po kayo ibibenta yan ni Bakang ng six hundred bawat isa.
Hindi ako magsuot kasi din sa Hello Kitty.
Si, ano, ang, ang, ang babae na kapatid.
<laughs> Bumili siya dito na worth of dalawa is two hundred fifty. Pero ibibenta niya sa probinsya ng six hundred isa. So pwede ba or hindi? Eh, hindi pwede? Ala Bakang, hindi siya papayag baka na six hundred ang benta mo.
Kaya ng discount, dagdag kami.
Ah?
two thirty.
Kani.
Oy Bakang, mahal na, mahal na pagbenta mo sa six fifty ang isa, sabi ni ate.
Dili ate,
O da.
Ano na lang, two forty lang.
business ko to. Ito.
Ah, business niya pala yan.
Yo.
Grabe naman si Bakang sa negosyo.
Pwede din.
Grabe.
Pamalay. Pag mag-away ko ni.
Diba?
Wala kay ngani na ngani.
So ayan, nakagulo na po dito guys.
one eighty isa.
Sa uh, worth of dalawa is two hundred fifty na ibebenta po ni Bakang ng six hundred fifty.
I-sell mo na lang.
Diba? Tapos si ate, nagre-react si ate kaya hindi daw pwede kasi so, overdo ay over na daw pag, pag ano presyohan.
Dili green or yellow? Ako'y green. Overpricing.
Overpricing na daw. Grabe naman si Bakang.
Yun yung may-ari, oh.
Saan si Kuya? Para ano? Ay, Taiwanese.
Ay, Japanese, ay,
Ah, Taiwanese pala si Kuya. Bawal sa video.
Hindi ah, pwede sa one kya.
Oh, so, so daw, dinagdagan para one kya na. So, ang nabili po ni Bakang sa one kya is eight pieces.
ano na lahat?
Walong, walong pirasong damit.
eight pieces.
Walong pirasong damit for one thousand pesos.
Oo.
Kanina sa Green Hills tayo, tatlong piraso one thousand.
Oo. So,
Hindi lang siya.
mahal, uy. Tapos kung ibebenta mo yun, magkano yun lahat? Sa, sa six hundred fifty.
Mga two hundred fifty, so nasa mga siya one thirty.
three fifty yung isa.
one thirty, so nasa one thirty.
Oh.
So ibebenta ko pag uwi sa saan six fifty.
Oo.
Kaya pamasahe sa barko.
Oh, pagdala.
Mag-effort pa tayo.
Ang taxi.
Taxi pa pauwi na kasaan.
Eh, ang gawin mo, magbenta ka sa barko.
Ay, seven hundred na lang na ako. Ang yun, six fifty.
seven hundred ang presyo na six fifty.
Oo. Ano na lang din.
Papayag ka ba?
Ay, okay na daw kuno, sabi niya para.
Wala, okay na kuya.
Ay, bakit ako? May mahaba yung buhok ko, naka-lipstick ako.
Angkol, angkol, angkol.
Uy, naka-lipstick ako ha. Hindi ako. <laughs> Thank you! Kami mga moms sa gilid kung saan po kami uh, mamimili ng malita. Ayan. At mga damit. Daming sasakyan. So dito tayo paikot. Mm-mm. Di ba ang daming klase-klaseng mga bag? Mm. Tapos maghanap tayo mga short with ano, si Gab Gab.
Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Kasi mura lang daw rito
Tuloy na po
Dapat sa buwan kay
sa
kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po.
nag-passport si Justin.
Nakahanger nakapapag, ten pesos.
Five minutes na lang.
Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo.
Palit na, palit na.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Gab, doon na lang tayo pili sa ano.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase,
Taytay.
Tay-tay tayo pinakamura.
ten pesos lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos.
San, uli sa Sunday ha?
Ayan po, napakamura.
Uli na sa Sunday.
Pasok na po kayo.
Magtaytay. Sunday na magtaytay.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Bayot pag sayo, bayot.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos
Uli.
Asa ka paingon ugma bayot?
lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura.
Uli ka ugma.
Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Dapat na naka, dapat na naka alas dose.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang
Lagi mag, ano kita?
Punta na kong biyahe.
po. Nakahanger nakapapag, ten pesos.
Tag.
Ayan po, napakamura.
Human pa mao.
Basta dito nahuno sa hypermarket, tinda ng De La Rosa ka nao.
Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy na po kayo mga ate kuya,
Hypermarket,
Hapit na
lahat ng klase, ten
hypermarket De La Rosa.
mag kuan.
De La Rosa
pesos lang po.
Hapit
Nakahanger
Street ka nao.
na mag Villarosa.
nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po
Ay na
Ikari.
kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
pagtabok, ay na pagpaligid.
Kana dai.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po.
Tuara.
Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Dito na naman tayo, guys.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po.
Aga aga aga.
Nakahanger nakapapag, ten pesos.
Kami
Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo.
Basta may makita pa.
Ang kasagaran karon dyan, tilapia.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Di ba, ako sa plastic
Oo.
Tuloy na po kayo mga
Ikaw,
ba, basta may
ate kuya, lahat ng klase, ten pesos
ikaw magluto eh.
liliit naman ito.
lang po. Nakahanger nakapapag,
Kasi may
Hindi.
ten pesos.
makita. Ito, ang bigat oh.
Ayan po, napakamura.
Ikaw magluto tilapia.
Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Ulam natin ngayon, di ba, tilapia?
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Chika bayot.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po.
So ito guys, is mamili talaga tayo ng bonggang bongga kasi sampung peso lang.
Nakahanger nakapapag, ten pesos.
Eh, sa iba is ano,
Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
ito, tatlo, thirty, kailangan lima, fifty.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
So mamili pa tayo ng bongga.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura.
Ay, ito, meron pa isa.
Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Iwan ko kung kasya ko pa to.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger, nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa bibig. Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, ten pesos lang po. Nakahanger, nakapapag, ten pesos. Ayan po, napakamura. Pasok na po kayo.
Okay na yan.
Pwera lang po dyan sa bibig.
So ayan guys, apat-apat yung napili ko.
Tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, napakamura.
Okay na yan guys. Thank you guys. So ngayon nandito tayo ngayon sa Baclaran kung saan po tayo namimili ng ukay-ukay na mas mura dito sa Baclaran. So dito tayo ngayon sa Icarno Dry Goods Trading po tayo. At ngayon, kanina kasi nakasalubong kanina, nakabili po ako ng sampung pirasong short. At ngayon, um, yung sampung pirasong short ay worth of ten pesos. So ang nag-withdraw ko kayo ng five hundred pesos. Sabi ko, ikasya ko itong five hundred pesos kung ilan ang mabili ko sa mga ukay-ukay na bilhin ko dito sa Baclaran. At syempre, may four hundred pesos ako at bibili po tayo ng ganitong mga damit na apat na piraso. Kasi itong mga damit na to ay pinakamura, ay worth of one hundred pesos! So ngayon mga mamsi, may tira pa po tayong four hundred at dito na po tayo bibili. At ito nakikita ko na po yung bibilhin po natin. So ayan po yung ating bibilhin. So apat lang naman to. So dapat, oh ito, sa ano, sa pasalubong ko.
Pero kanino, kanino yan?
Wala po sa amin.
Ah.
So ngayon ito ay, uh, pero yung short ay akin, pero ito ay hindi to akin, pasalubong ko. Kaya tara na sa Baclaran. Kaya thank you so much, Steve, and thank you, bye!